New Zealand Tall Blacks team captain na si Corey Webster, inakusahan ang mga referee na may ginawang cooking show sa labanan ng New Zealand Tall Blacks versus Gilas Pilipinas sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers twenty twenty-five. Halatang dismayadong humarap si Corey Webster sa media sa press conference matapos matalo ang kanyang koponan laban sa ating Gilas Pilipinas. Sa mismong official Instagram account ng Tall Blacks, napakomento si Corey Webster sa comment ng kanyang nakababatang kapatid na si Ty Webster at narito ang kanyang sinabi: "Had to try and beat the refs on this one too. You know how it is when with that home cooking." Ang comment na to ay binura din ni Corey Webster matapos batikusin ng ilang mga Filipino basketball fans. Bagamat sinabi ni Corey Webster na ibang-iba na ngayon ang lineup ng Gilas Pilipinas kumpara noong nakakalaban pa niya ito few years back. On the other hand, pinuri din ng head coach ng New Zealand Tall Blacks na si Jude Flavell ang Gilas.
Philippines are a very, um, very polished outfit, and, and they play a very, you know, structured uh, offense and, and very big, um, you know, very physical.
Historic win para sa Gilas Pilipinas dahil ito ang unang pagkakataon na tinalo nila ang New Zealand Tall Blacks sa FIBA tournament. At part na naman ng historic win na to si Justin Brownlee. Ang resident import ng Barangay Ginebra ay pinangunahan muli ang Gilas Pilipinas sa kanyang twenty-six points, eleven rebounds, four assists, two steals at two blocks. Pero ito pong si Kai Sotto na talaga nga namang maganda ang pinakita sa labanang ito. nineteen points, ten rebounds at seven assists. Muntik na nga po maging triple-double yan. At yung one two combination niya po ni Sotto at ni Brownlee ang naging susi sa panalo ng Gilas Pilipinas laban sa New Zealand. At credits din sa dagger three ni Chris Newsome sa dying minutes ng labanan na to. Ang next game ng Gilas Pilipinas ay laban sa Hong Kong sa Sunday po yan.